Apat ang pilason, nalakip diri tatlo ka mga hospital staff matapos mabungguan sa isa ka pick-up ang emergency room sang isa ka ospital. Temporaryo nga gintabunan anay sang plywood ang nawasak nga dingding kag puwertahan sa emergency room sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Ini matapos mabungguan sa pick-up nga ginamaneho sang dialysis patient ang ospital Huwebes sang hapon. Nadala man sa pick-up ang isa ka nurse nga babae, clinical aide, medical orderly, kag isa pa ka pasyente sang ospital. Sila ang na-admit sa ospital bangod sang naagom nga mga pilas kag injury. Suno sa pamunuan sa ospital, nakaluwas ang driver sang pick-up nga sadto nagbatyag sang paglingin sang ulo antes natabo ang insidente. Siya ang nagpadulong sa ospital para magpaidalom sa hemodialysis session. Nagwa nga una niya nga naisulan ang kaiping nga O P D room antes nagrekta bunggo sa E R. Panugyan naman ni Police Major Armelin Vargas sa mga motorista nga may ginabatyag nga balatian nga kung mahimo magpa-drive o kung mag-hire na lamang sang caregiver agud mapaiway ang kasubong nga hitabo.